Hello guys! For today's video ay andito kami ngayon sa Linang. Namamasyal kami ni Aling Tinay. Oh,
Dati ay dito siya.
alaga dyan.
Dati.
Mag-hi ka sa, sa followers mo.
Hi, Papa.
Nandito tayo sa Linang, sabihin mo.
Nandito po tayo sa Minang. Hi, kambing!
Kambing yun din. Kambing nga yan. Sab oh, yan, yan, yan. Yan, sabihin mo.
Hi, kambing!
Hi, kambing!
Hi, kambing!
Hello! Talaga, game, game, game na, game na.
Ito po yung yung ano po guys, yung yung kambing guys.
Yung kambing.
Pwede yung mag maging yung ano. Uy, may tulo oh!
Ate na, ate na. Tong, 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 bakit tong, elemang.
Ito po yung
Tara, game, game, game.
ito po yung sheep guys.
Kam.
Ito po yung goat guys.
Kambing yan. Kambing yan.
Ito po yung kambing kumakain po ng gulay.
Dito. Anong gulay dahon? Tina, tingnan mo ako.
Bye-bye guys!
Ano yan? Sabi mo, hello guys.
Hello guys, ito po yung pig.
Oh, ikaw mag-video sa kanila, Tina.
Yeah. Ikaw na.
Ay, baboy!
Tina. Tina mo. Tina, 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 tina mo.
Kuya yan.
Baboy. Baboy.
Paano, Tina? Paano?
Ka, ka.
Sino ba yan?
Pig. Pig.
Babay na kayo sa pig.
Bye.
Ay, ayan din pala yung kumuha ng dati.
Bago ano?
Di ba nagsimba si mama sa bayan?
Wala. Tulog ako pag natutin ko lang nakita to.
Linang mo. Pero nakarating na galing Santo Cristo.
Ano ba yung nakabangga kay Kuya Jun? Bumalay ko doon bumangga ko.
Oink, oink. Oink, oink, ang laki ng ulo.
Ano kay Jenny gusto ko mag samahan niya ako sa bayan.
No, ali.
Nasa loob yung sama niya.
Ano sabihin mo? Guys, ito po yung goat.
Guys, ito po yung goat. Hi, goat!
Lapit ka, Tina.
Hi! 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 Hi!
Bye-bye, goat. Sabi mo.
Bye-bye, goat!
Okay. Nandito tayo sa farm, guys. Farm. Oo, yan. Daming, daming manok. May baboyan pa. Hmm.
Hindi, nagdala sila.
Bye, doon, mami.
Mm. Thank you for watching, guys. See you next vlog.